Magandang gabi mga kakwentuhan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung bagong action cam ng Insta360 ACE Pro. Actually, may dalawang version nito, dalawang variant, isang Ace at isang ACE Pro. So ano yung pagkakaiba ng dalawa? Si ACE Pro with Leica. Yung Ace naman, walang Leica sensor. Then yung video resolution nitong ACE Pro ay up to 8K resolution. Samantala yung Ace naman ay hanggang 6K resolution. Ang pag-uusapan natin dito kung paano gumawa ng AI Warp kay Insta360 ACE Pro. Okay? Yung hawak natin is ACE Pro. Okay? So ngayon, ang gagawin natin, ipa-power on lang natin itong si ACE Pro, no? Yan. Okay? Kung makikita nyo, naka-powered on na siya. Yan. So, ang ganda nito, no? So, napi-flip yung LCD, ito, no? Sa likod. So, ang ganda, no? Yan. Kung makikita nyo, yan. Okay, yan. Okay? So, ngayon, pupunta na tayo sa application ng Insta360. Okay? Kung makikita nyo yung Insta360 app, okay, yan. So, connect muna tayo, no? Okay. ACE Pro on JTAJ. Okay, dyan tayo po connect. Okay, connected na. So, meron tayong sample video dito sa ating application, no? So, ang gagawin natin, paano gumawa ng AI Warp, no? Kung simple lang yung gagawin natin, no? Kaya kung makikita nyo sa bottom ng inyong screen ng Insta360 app niyo, meron dyan Explore Album, button, video or picture, edit and settings. So, punta tayo dun sa edit. Yan. Okay. May mga options tayo dyan. Okay. So, different cameras yung pwede kasi dito kay Insta app. Since hawak natin yung Insta360 ACE Pro, pupunta tayo dito sa AI Warp. So, yan, mapapansin nyo, meron compatible with ACE Pro or ACE Footage. Okay. Click lang natin yan. Then, may mga instruction naman dito, no, kay AI Warp. So, ang problema ko dito, Wala kasing nakalagay kung saan siya kukonect kapag gagawa ka ng AI Warp. Okay, basta connected ka kay Insta360 Ace Pro, okay na, no? So yan, pwede nyong i-follow yung instruction na nakalagay dito kay Insta360 Ace Pro na AI Warp. So, ang gagawin natin, use these things. Okay? After yan, merong video, no? Favorites, videos, or HDR video. Okay. Tignan natin yung mga option, no? So, favorite. Actually kasi tinanggal ko yung mga ibang videos dito. So, ang iniwan ko lang dito, yung pang test natin para sa AI Warp. Okay? So, anong nangyari? Isang video lang to. So, sabi sa baba, please select at least one file. So ibig sabihin, one at a time lang, pwede mong gawin yung AI Warp. So, okay, click natin to. Then, mapapansin nyo, bumaba yung picture natin, no? So, sabi, next lang natin. So, click next. Okay, ito. Select a clip between 4 to 15 seconds. Okay, 15 seconds selected. So, ang gagawin natin, kukunin natin yung best scene. Kung ano yung gusto nyong gawin natin na AI Warp. So, okay, pipili lang tayo dito, guys, ha. Yan, okay, ito. So, 15 seconds. Okay, no? Yan. Yung nagbukas ako ng ilaw sa sasakyan. So, kung mapapansin nyo sa bandang kanan, lower bottom, 16.3 seconds selected. So, hindi yan pasok, guys. Kapag ito, i-check natin, ha. So, sinabi niya, please select a video less than 15 seconds, no? Pero weird lang, no? Kasi sinabi dito, 4 to 15 seconds. Pero ang gagawin natin, babawasan pa natin yan. So, gagawin natin, yeah, for example, 15 seconds yan, no? So, click natin. So, hindi pa rin pwede, no? So, ang gagawin natin, ibababa lang natin ng 0.1 second yung ating sinelect. So, gagawin natin, okay? Yan. 14.9 second selected. Okay? So, check natin. Yan, kita nyo, nag-proceed siya. So, ito yung gagawa ng AI Warp. So, click next lang natin, or ito, pwede niyang move yan. Kung ano yung gusto nyong gawin. Yan, movable yan. So, ang gagawin natin, yan. Ito timing lang natin, no?
Yan. Okay? Pag time niyan, pag okay na sa inyo yan, click next lang natin. By the way, no, yung AI warp natin, 4 second lang yung pwede niyang gawin. Okay? So, click next. Nandito tayo sa isang screen kung ano yung gusto nyong gawin na AI warp. So, mapapansin nyo, merong select area, full or custom. So, mamaya tayo sa custom, no? Dito muna tayo sa full. So, mapapansin nyo, select style. So, merong cyberpunk, space, retro, anime, sci-fi, and voxel. So, ilang style to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Anim lang yung binigay sa atin ni Insta360 na free. Okay, by the way, no, itong AI Warp na ito ay free hanggang itong taon na 2023. Okay? So, pinost ko lang, masyadong maingay itong tao na to. <laughs> Okay. Itong AI Warp, ulitin ko, hanggang 2023. So, after this year, may bayad na yung AI Warp. So, check natin yan kung ilan yung ibibigay o i-show dito sa application ng Insta360 na mga style na pwedeng gawin para sa AI Warp. Okay. For example, gawin natin cyberpunk. Okay? Papansin nyo sa lower bottom, merong make AI video. Papansin nyo, 90 monthly limited use lang. Okay? Select natin yan. Sa custom tayo, no? Kung mapapansin nyo, yan, may full at custom. Okay, click natin yung, o press natin yung custom. Sa brush tayo. So, ang gagawin natin, ipipaint lang natin yung tao. Yan, ganyan na siya. Then, kapag okay na yan, check. Yan. Then, kung ano yung gusto nating i-activate yung AI Warp. Okay, make video. So, ganun din eh. So, maghihintay din tayo to generate yung AI Warp doon sa ginawa nating custom. So, by the way, no, ang price ng Insta360 Ace Pro ay nasa 26,990 kung hindi ako nagkakamali, no? Kapag ang Insta360 Ace ay nasa 21,990, no? Please correct if I'm wrong. So, message lang kayo sa or comment kayo sa baba. Okay? Yan.
Actually, hindi ito ang first choice ko. Kasi ang inaabangan ko talaga yung kay DJI Osmo Pocket 3. Pero, lagi kasing out of stock. At kaya nakapag-desisyon ako na kunin si Ace Pro dahil maraming issue lumalabas kay DJI Osmo Pocket 3, no? So, number 1 doon yung flip screen niya, no? Minsan nagmamalfunction siya. So, I decided na ito ang kunin ko, si Ace Pro Insta360. Okay din ang low light nito, guys. Maganda. Nasubukan ko na. Quality. Hindi siya nalalayo kay Osmo Pocket 3. Although si Osmo Pocket 3, based doon sa mga review na nakikita ko, okay yung low light quality niya. Pero hindi nalalayo yung low light quality ng Insta360 Ace Pro. So malaki rin yung sensor nito, nasa 1 and 1.3. So yung sensor nito with Leica. So yun ang nagpapaganda kay Insta360 Ace Pro. Yan, buti lang, no, may Leica sensor. Okay, nasa 68%, 70. Okay, yan. Mapapansin nyo sa screen ko. Okay, medyo matagal na ng konti, no? So, okay. Meron akong phone holder dito na nakalagay o naka-stand lang yung ating phone. Mas maganda kasi yun kapag tawag dito, meron kasi pag laging hawak, no? Minsan, tawag dito, minsan pag sa sobrang tagal na mamanhid yung kamay, parang ganun lang siya. Kaya nag-avail tayo ng phone holder. Then ito si 360. So, ito, maganda to. Yan. Mafi-flip yung screen. Yan. Kapag gusto mong mag-selfie, yan, katulad yan. Di ba? Yan, yan, yan. Yan. Pwede mong tignan yung sarili mo, no? Okay, ganda. Yung GoPro 12, sorry po sa mga owner ng GoPro, no? Naluma yung GoPro talaga dito kay Ace Pro. Yan. Ganda to. By the way, no? Waterproof. Alam ko pwedeng i-dive ito up to 33 feet. Ganun siya kalalim. Yan. So, since hindi naman tayo diver, langoy-langoy lang, pwede na to. Okay.
So, merong problema, no? Network error. So, hindi siya makapag-create ng AI WARP. Okay. Ito yung option, no? Para makapag gawa tayo ng AI WARP. So, ang gagawin natin, ida-download natin yung video. Download and not export. Kasi pag sinabi mong export, diretso yan sa memory storage ng inyong phone. Kapag download naman, dadalhin niya sa storage mismo sa Insta360 application. So, ito yung tinatawag na cloud. So, X lang natin. Okay. Confirm. Ang gagawin natin, yan. Hold and press, then download. Okay, kung mapapansin nyo, so nasa kaliwang camera, no? O nasa kaliwang screen. Pasensya na. So, kung makikita nyo, meron niya all downloaded and camera. Since nakaselect tayo ng camera, so makikita talaga natin yon. Check natin yung download. Okay, nandun na siya. So, ang gagawin natin, kukonect tayo sa ating Wi-Fi. Yan, kasi ito, yan, nakakonect siya mismo kay Insta360 Ace Pro. Kaya siguro hindi niya magawa ng AI yung ating video since kumukuha siya dun sa internet o yung cloud storage ng Insta360 application. Connect lang tayo sa ating Wi-Fi dito sa bahay. Yan, connected na, no? So, ang gagawin natin, babalik ulit tayo dito sa ating Insta360 application. Kung mapapansin nyo, yung camera, wala. So, kasi disconnected tayo dito kay Insta360 Ace Pro. Okay? Pero, since downloaded na yung video na gagamitin natin, yan, andyan lang siya sa storage ni Insta360 application. Okay, proceed tayo sa edit ulit. AI WARP. Yan. So, okay, instructions. So, ipapakita lang sa inyo yan. Okay, pwede nyo rin basahin yan para magkaroon kayo ng idea kung paano din gawin. Okay, ito na. Select video. Kung mapapansin nyo, yan. Yan yung album mo. Diba? Album, okay. Dito tayo sa downloaded. Pero tingnan sa album. Meron din sa album, no? Okay, kasi na-download na natin siya, no? Okay, click lang natin yung downloaded. Yan. Okay, napunta ulit siya sa baba. So, click next. Okay, kung makikita nyo, pili lang tayo, no? Up to 15 seconds.
Yan. Okay? So, click o press natin yung check. So, by the way, no, dapat below 15 seconds, 14.9 seconds para mag-continue tayo o mag-proceed dun sa AI warp niya. Kasi pag 15 seconds, hindi niya tatanggapin. Okay? So, click lang natin yan. Okay? So, pili lang natin yung best scene, no? So, movable naman siya. Okay, yan. Then, click next. Full custom. So, sa full muna tayo, piliin natin yung cyberpunk. Okay? Make AI video. Okay, so hintay-hintay lang natin to, no? So, kanina, nagkaroon tayo ng problema dahil sa connection. Dahil yung style, yung AI warp, kinukuha niya pa kasi ito sa Insta360 app na nangangailangan ng internet. So, kanina kasi, hindi tayo connected sa internet kasi dito tayo connected kay Insta360 Ace Pro. So, ngayon, titignan natin itong AI warp kung mag-work out, no? Since connected tayo sa ating Wi-Fi. Okay? <clears throat> Yan, okay. Sabi, upload successfully, no? So, ito, kung papapansin nyo, AI Warp Cyberpunk. So, ito yung style na ating pinili. Okay, naka-queue na siya. So, maghintay-hintay lang tayo na mag-activate yung ating AI Warp na Cyberpunk. So, mapapansin nyo, no? Actually, nag-try na ako before, no? Kasi talagang, nung una, since connected ako dito, nandito ako sa bahay, no? Hindi ako makaproceed dun sa AI Warp, no? So, kinapa ko siya kung paano gagawin. So, napag-isip-isip ko, since yung style na ginagamit sa AI Warp, kailangan may internet, no? So, ang ginawa ko, diniscon ko yung connection natin dito kay Ace Pro at kumonect tayo kay Wi-Fi natin. Nag-okay siya. Estimated time left, 367 seconds. Before, naka Insta360 X3 ako, na 360 yung angle niya, no? Nalungkot ako dahil binenta natin yung ating X3. So, naghanap kasi ako o nag-upgrade ako na mas babagay sa akin, no? Yan. Ang problema ko lang dito, kasi kay Insta360, kapag nilagay mo yan o kung ano man yung setup niyan, kahit hindi mo na i-rotate yung iyong camera, okay, no?
Nakikita mo na. Dito kasi hindi, no? Pag gusto mo makita yung front mo, ikot mo itong camera mo. Kapag sa'yo naman, ikot mo rin. Ganun lang siya. Yan. Ito lang yung medyo nakakapagod o yung hassle, no? Pero okay lang. Kapag meron lumabas na maganda sa low light yung 360 ni Insta360, yan, baka mag-purchase din tayo. Okay? So ito, hintayin nyo lang talaga yung pag-process o pag-generate ng AI WARP sa inyong video. Medyo matagal na ng konti. Konti lang. Yan. Kailangan mo lang tiyagain talaga. Okay? Pero, promise, maganda ito. Okay? Ang medyo, actually, ang nagiging isa kong problema dito, madali siyang mag-init.
What?
Yes, madali siyang mag-init. Sobrang init. Nung, kailan ba yun? Nung Saturday, December 2, nasa labas ako. Nung pagpasok ko sa loob ng kotse, although malamig naman, nag-stop siya. Recording, may error, no? Dahil overheating daw. Yun ang sabi, ah. Ito, makikita nyo sa screen ko, yan yung message niya. So, nag-worry lang ako. Pero, pinagpahinga ko lang siya ng konti. Nag-on naman at nag-work naman yung video neto, no? So, nagamit ko itong Christmas party ng ating department sa trabaho. Okay naman. Number one problem ko dito is yung overheating. Ito pala, no? Itong mga <clears throat> yung mga na-open. Yan. Kapag ilulubog nyo sa tubig, make sure na naka-close talaga ito na walang gap, no? So, dapat ganyan. Walang gap. Kahit yung battery nyo, nako. Yan. Ito, medyo ano lang, no? Yan. Okay? So, dapat, yan, tumunog, okay? Yan, dapat walang gap ang mga yan. Pag yan, may gap, deads yung 26,000 <laughs> Pag naman sana. Okay? Yan.
So, okay, ito pa nakita kong problema, no, yung lens. Hindi siya detachable. So, naka-fix siya. So, pag yan, nagasgas. Pero may nabasa ako, sabi raw kapag bumili ka nito, may free, tawag dito, maintenance o free repair sa lens kapag yan ay nagasgas o nabasag. So, hindi ko lang alam kung totoo yun. Good yun, no, para sa ating o sa mga owner ng Insta360 Ace or Ace Pro. Yan. Kasi alam ko kay DJI Action Osmo Pocket, no, Room 4, tawag ito, removable. Even yung kay GoPro 12. Yan, ito hindi. So, dapat ginawa niyang removable, no. Pero alam ko may nabibiling o soon, no, baka sa future, baka merong lens na ilalagay dito, no, ipapasok. Sana magkaroon. Yan. Okay. Overall, okay naman. So, yun lang yung nakita natin mga issue. Overheating, madali siya mag-init. Yung lens, so hindi siya removable. Yan. Yan, sana masolusyonan ito ni Insta360. Okay. By the way, yung photo resolution nitong Ace Pro, mas malaki compare sa Ace. Although pareho sila ng pixel, no? 48 megapixel, 36 megapixel, 12 megapixel, and 9 megapixel. Kapag sa Ace Pro, yung 48 megapixel niya, ang resolution niya is 8064 by 6048. Samantalang si Ace na 48 megapixel ay 8000 by 6000 resolution. Iba pa rin talaga yung Ace Pro. So, depende yan sa budget nyo kung kaya nyo mag-purchase ng Ace Pro or Ace. Yan, okay? So, pinili na natin si Ace Pro dahil with Leica, no, maganda yung low light nitong Ace Pro. So, si Ace naman kasi hindi ko pa nakikita talaga kung maganda ba sa low light siya, no? Yan. Si Ace, wala siyang Leica sensor. Okay, normal sensor lang siya. Tapos, ang isa pa, no, sa nagugustuhan natin dito, kapag nagre-record ka, pwede mong i-post yung record mo. Then, kapag play mo, okay lang, continuous lang siya, no? Pero, isang files lang siya. So, post, play, post, play. Pag in-stop mo na yung recording mo, one file lang siya. Ganun lang siya.
Minsan umabot ako ng 30 to 40 minutes. Post, stop, post, I mean, post, play, post, play. So, one file lang siya. So, kapag nag-download na, medyo matagal lang siya, no? So, nag-download ako sa apps. Okay, tapos na yung ating Cyberpunk. So, play natin. Yan. Yan, kung mapapansin niyo yung time, no?
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
15 seconds yan. 19 seconds sa 0.5x.
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
0.25x, naging 27 seconds na siya. Medyo bumagal siya, no? Parang nagkaroon ng slow motion. Yan, ang haba niyan.
Ginagawang centralized station ng LRT.
Okay. Yan, papansin nyo. Okay. Yung tao lang, yung subject lang yung na-activate yung AI warp.
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
Sa music naman, meron siyang ilang music to? 4, 5, 6 din, no? 6 na music. Yan. Pwede nyong piliin yan. Yan. Tingnan natin ito na to.
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
Okay. Next sound, make it loud.
Everybody in the club freak out.
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
Okay, next. Sweep out. Okay. Yung mga options, no?
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
Tignan natin ito by next year kung madadagdagan ba yung kanyang sound, no? Okay, night cruising.
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
Last in the city.
Mukhang maganda tong In the City.
Ginagawang centralized station ng LRT dito sa North EDSA.
Tapos na, no? So, piliin natin si In the City. So, ang gagawin natin, kung mapapansin nyo sa may upper right corner, no? So, download lang natin. Yan. Papansin nyo kung anong resolution, no? Ayan. Pwedeng custom, depende yan sa inyo kung ano yung gusto nyo. So, tayo, 1080 lang, 1080p lang muna, no? 30 frame rate, bitrate is 25. Okay, export natin. Ito, pag in-export natin, diretso ito sa ating phone memory storage. Yan, okay. Exporting na. So, makikita na natin yan dun sa ating phone storage. Okay.